Mga kapobre, yan. Galing tayo sa pagbiyahe ng jeep, kapobre, pero medyo ano tayo doon dahil bago tayo bumiyahe, kapobre, di gumawa muna tayo ng jeep para may biyahe natin.
Baka yayaman Baka yayaman kang sobra.
Yan, kapobre, nandito na naman tayo sa barbecue. Tapos biyahe natin. Ayan, paki-subscribe na lang lahat na ano, mga kapobre, lahat ng mga ano. Paki-like, share na lang yung video natin. Ayan.
Malakas, kuya? Yes. Yan, hindi ako. Ha?
Kailangan natin ng buhay. Hindi, kaya ano, pag yumaman tayo sa pagbiyahe, oh, hindi na natin kasalanan yan kasi yumaman tayo eh.
Ano kausap mo?
Ikaw.
Ako ba?
Ikaw lang nandito, di ba?
Malay ko, manukan ka.
Kasi sabi mo, oo, ano,
O, Ate Aida, ano, ubusin mo na?
Kakainis lang.
yan. Sabi niya sa akin, yayaman ka dyan, sabi ko.
Ubusin mo na.
Ah, pag biyahe natin ng jeep at yumaman, hindi natin kasalanan yan.
Ano ba yan?
Kasi ano,
Daldal
Ano yan, Kuya Budoy, ulam? Kuya Budoy?
yan mga kapobre ah. So, biyahe, galing tayong biyahe ng jeep.
Yan.
So, dito tayo ng barbecue.
Pahinga ko, te, malambot, eh.
Ah,
Malambot.
So, kailangan pa natin kondisyon ng jeep natin, kapobre.
alam ko, tatlo na nga yung ano. Barbecue lang.
Ngayon talagang mga kapobre, kailangan natin ng sumikap kahit hirap ng buhay. Ayan. So, dito tayo, barbecue, kapobre.
Ayan.
Ano lang sa'yo, 55.
Oh, huwag kang yan.
Ayan, kapobre. So, paki-subscribe na lang yung channel natin, Kapobre Channel.
Diba? Malamig pa sa patak ng ulan.
Ayan.
Binigyan ako, malamig pa sa patak ng ulan.
Kaya magreklamo, libre naman yan eh.
Hoy! Magkano ba yan?
Laylay.
Libre na nga, nagtatanong ka pa.
<laughs>
Ano ka ba?
Hmm?
Ang yabang ni Tika.
Saan si Mama?
Ay, pag mga libre, wag na itatanong kung magkano.
Uwe, libre ba yan? Binayad ko yan ah.
Ha?
Magkano nga yan?
Masama talaga ugali
Malay ko, ang libre.
nitong bata na to eh.
Bakit naman?
Matagal na kasi ano.
Masama ng ugali ng bata na to eh.
Sinong bata?
Ay, amos nunong, bakang bigyan. Wag.
Uy.
Ayan, kapobre. Ayan, kapobre tayo, mga kapobre dyan.
Gusto na niya kakain eh.
So, tulong-tulong tayo, mga kapobre. Share, like, follow at subscribe na lang muna tayo din.
Eh, di pakainin mo na. Uy, ang galing ah.
Ayan.
Ano ba yan? Uy, may tuti.
Oh, luto na yan.
Yan, tip.
Ay, grabe.
Pang-ulam nyo, kakain na.
Ayan, thank you, kapobre.
Babago si Jami ah.
Maraming salamat sa lahat ng mga nagsubaybay sa mga video ko. Thank you.
Love Lola yan si Tale. Kita mukha ni Lola.
Thank you very much, kapobre. Maraming salamat. Paki-share, like. Paki-subscribe na lang yung channel natin, KAPOBRE Channel. Ayan. Thank you.